America's Philippine adventure is unique in the history of international relations. She assumed responsibility over those islands, inspired by no selfish purpose. She went
Si Manuel Acuña Roxas ay ipinanganak noong 1892 mula sa isang pamilyang hasyendado, mga taong may pagmamay-ari ng mga hasyenda. Nagtapos siya sa Unibersidad ng Pilipinas at nagtrabaho bilang isang law clerk sa tanggapan ni Punong Maestrado Cayetano Arellano ng Kataas-taasang Hukuman. Dahil sa kanyang karerang manananggol ay siya'y nagkaroon ng interes sa politika. Tumakbo siyang konsehal sa Capiz at kalaunan ay naging gobernador ng lalawigan. Kilala siya bilang kasamahang tagapangulo ng Hare-Hawes-Cutting Independence Act noong 1933. Pagkatapos ng amendment noong 1935 ng Commonwealth ng Pilipinas, siya ay nahalal bilang senador. Ayon sa Hare-Hawes-Cutting Independence Act, ang Pilipinas ay nakatalang magkakaroon ng kalayaan sa taong 1945. Dahil sa World War II, ito ay hindi natupad. Noong World War II, kilala si Roxas bilang isang Japanese collaborator, isang Pilipinong opisyal na nakipagkasundo at nakipagtulungan sa gobyernong militar ng Hapon.
Manila was famous for its architectural beauty. The Japanese regional commander had taken a decision to preserve its buildings by not defending it. But the junior Japanese garrison commander disobeyed orders and refused to withdraw. His 20,000 troops pledged to defend Manila to the death. There now began a ferocious month-long battle to seize the Philippine capital.
Noong panahon ng Hapon, nahuli siya ng sandatahang Hapon noong 1942 at nagsilbing chief advisor sa pamahalaang Jose P. Laurel. Inilarawan siya ng journalist na si Richard Rovere na bilang isang mayamang hasyendadong Pilipino na gagawin ang lahat para mapabuti ang kanyang pakikisama sa kung anong namamahalang gobyerno. Dahil sa kanyang pakikisama sa gobyernong Laurel, ginamit niya itong oportunidad para makapagkalap ng impormasyon sa mga Hapones at ilatag ito para sa militar ng mga Amerikano. Dahil dito, pinuri siya ni General MacArthur sa kanyang mga kontribusyon pagkatapos ng kanyang pagkakahuli noong natapos na ang giyera. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento natin kay Roxas. Dahil sa koneksyon niya kay MacArthur, binantaan niya ang general na ipapalabas niya ang garantiyang tinanggap ni MacArthur.
Ito ay delikado para sa general dahil siya'y tatakbo para pagkapangulo sa Estados Unidos noong 1944. Bilang utang na loob ni MacArthur, mas pinuri pa niya ang kontribusyon ni Roxas laban sa Hapon at ginawaran niya rin ng lubhang patawad si Roxas sa pakikipagtulungan sa gobyernong Hapon. Ang pagbibigay patawad na ito ay ikinadismaya ni Pangulong Sergio Osmeña ng Commonwealth.
I am conscious of the tremendous responsibility that is mine as I assume the presidency of the Philippines. I pledge all that is in me to serve the best interests of the Filipino people. My first objective is to cooperate with the American government, sparing nothing for the achievement of victory, which means the complete liberation of the Philippines.
Bilang karibal ni Roxas, ginawa ni MacArthur ang kanyang makakaya para matalo si Osmeña sa pagkapangulo ng Commonwealth. Noong pangulo pa si Osmeña, nagbigay si MacArthur ng mga payo na ikakagalit ng mga mamamayang Pilipino. Para patindihin pa ang sitwasyon, siniraan pa ni Roxas si Osmeña sa mga publikasyong pahayagan. Bilang pagresponda laban kay Roxas, nagpahiwatig si Osmeña na alam ng sambayanang Pilipino ang reputasyon niya at alam kung sino ang kanilang iboboto. Noong 1946, natalo si Osmeña at nanalo si Roxas.
Nation. President Manuel Roxas took the oath of office as its first president.